Have a nice day, guys. Today is Monday, guys. Ah, alam mo guys, sa, sa buhay-buhay natin, lahat tayo ng mga, mga nilalang ng mga tao, may kanya-kanya tayong hagdanan sa buhay. Opo, may mga kanya-kanya tayong hagdanan sa buhay. May mga kanya-kanya tayong hagdanan sa buhay. Kagaya nito, ito yung aking motivation. Oh, ayan, di ba? Ang, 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 which is ang ipapaliwanag ko dyan is, tayo, may kanya-kanya tayong mga hagdanan sa buhay. Ngayon, kung gusto mong gamitin yung hagdanan mo, siyempre, ibig sabihin gusto mong umangat. Pero pag ayaw mong umangat, doon ka lang sa baba titira at huwag ka nang maghagdanan. Eh, ako kasi guys, kaya ang hagdanan ng motivation ko kasi, kailangan nating umakyat dyan para tayo iaangat. Kung lagi ka lang dyan sa baba, ay hindi tayo aangat sa buhay. Siyempre, pag may mga pangarap tayo, aakyatin natin yung ating mga pangarap para makuha natin yon. Ganun yun ang aking ibig sabihin sa ganan. Kaya, ang favorite spot ko talaga sa bahay is yung hagdanan. Parang nagbibigay siya sa akin ng challenge ba na kailangan nating umakyat dyan sa hagdanan para makamit natin yung ating gustong mga mimithiin, yung goal natin sa buhay. Oo. Katulad lang ng din yan sa pagbablogging. Ang sabi nila, ang sa pagbablog daw, ah, kailangan tiyaga, sikap at tiyaga. Yung iba nagko-complain na wala naman daw silang sahod sa, sa ano, sa pagbablog. Kung minsan magsasahod sa isang taon, isang beses. Ah, sa isang taon, dalawang beses lang magsasahod. Siguro, hindi nyo ginamit yung hagdanan nyo. Gamitin nyo ng hagdanan nyo. Ilang step ba yan? Kailangan na marating nyo yun hanggang sa makuha nyo yung goal nyo. Siyempre, ang kailangan natin sa pagbablog, upload, engage, at saka pakipagkaibigan. Susuportahan. So, suportahan tayo ba kung sino yung mga friends na sumusuporta sa'yo, balikan natin. Wala naman siguro mawawala kung babalikan natin sila. Kasi babalik din sila sa'yo. Parang nagbabalikan lang kayo ba? Eh, wag lang tayong magkaliwaan. Kasi yung iba, eh, hindi na nga marunong tumingin sa pinanggalingan, no? Kaya tayo, marunong tayong tumanaw, di ba? Yung hagdanan na yan, gamitin natin yan para tayo ay umangat. Yan. Katulad ko, nag-uumpisa pa lang, kaya aakyatin ko talaga yung hagdanan na ito araw-araw hanggang sa makuha ko yung aking goal, yung aking gusto. Kahit masakit na yung tuhod ko sa kaakyat baba na dyan araw-araw. Kasi kung may kailangan ka, lumabas ka, bibili ka, o mamalengke ka, Gagamitin ko talaga itong hagdanan na to para maka-, makarating ako sa paparoonan ko, makaakyat ako doon sa taas. Yun ang aking ano ngayon for today. Staircase is the key to achieve to your goal. Ah, di ba? Parang English-English yata yun guys. Pasensya na, eh, Englishan tayo ah. Kaya yung paborito ko, alam mo, nagro-rent lang kami dito, pero gusto ko yung ambience ng bahay. Oh. Ayan, oh. May hagdanan. Kahit itong bahay na to, ikulang na lang ng sindihan ng posporo, ay ito ay ano na, mag-aapoy na. Tignan mo lang yan guys kung gaano na siya kabulok. Pero love na love ko ang bahay na to. Ayan guys, oh. Ah, oh. As you can see guys, anay yan. Puro anay yan, oh. Anay, anay is real. Anay is real, oh, di ba? Oh. Pero ang pin-, pinaka-favorite spot ko dito guys, yung hagdanan. Kasi yung hagdanan talaga ang nagpa-emphasize na kailangan nating magsikap, magtiyaga sa larangan ng pagbablog, di ba? Walang surrenderay. O, walay surrenderay ba kung sa Bisaya. Go-go lang tayo hanggang sa marating natin yung gusto natin. O, di ba? That is for today. Staircase is the gate to achieve your goal. O, di ba? Akin lang yun ha. Pasensya na kung mali-mali yung English ko. Bye. That is for today. Happy Monday, everyone.